Itong isang inakay, inabandon ng nanay, hindi na binalikan. Meron palang ganun, ano? So, nangayayat. Nangayayat po. Tapos sinusubukan ko ng pellet kanina. Naisipan ko, isa lang pala ang anak nung naandito. Si Staff Van Riet at Grizzle. Si Staff Van Riet at Grizzle, isa lang ang anak. Ito medyo malaki. Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Long time no see. <laughs> Short video tayo dito sa ating mga babies. Ayan. Tapos shoutout pala kay ka-farmer Ryan. Mayroon siyang produkto mga ka-farmer yan, ipo-promote natin. Although wala naman tayong karapatan mag-promote actually dahil wala pa naman tayong napapatunayan sa pag-iibon. Pero ayan, susubukan ko po yung produkto niya, Immunoboost. So ayan, binigyan niya na po ako ng instructions kung paano gagamitin. At ayun, maganda sa kalapate mga ka-farmer. Maraming salamat sa mga tips mo, brother. At hopefully ay magtagumpay din tayo. Actually, ano lang naman ito, part of ano. Kumbaga, ngayon medyo busy tayo mga ka-farmer at hindi ko po sila pinaroronda kaya wala rin tayong gaanong ano, wala akong maipakita sa inyo. Eh gusto ko man sanang mapakita sila. Ayan, ready for ronda na yan mga ka-farmer, nasa 20 plus. Kaya lang, ang problema eh kailangan kong gawin ito. Yun lagi kong sinasabi, kailangan natin gawin ito. At sabi ni ka-farmer Randy, kailangan mo nga ng viewing. So yun po ang pinag-iisipan ko kung paano ko gagawin yung viewing, or pagka ginawa na namin itong aviary, baka diretso na para makakalakad kami sa taas. Sabi ko magpapalagay ako ng hagdanan doon para kung let's say may mga young birds, ipapasok natin sa ano, sa katapat po doon sa trapdoor, alam nila kung saan papasok. So alam naman umuwi, sabi nga ni ka-Farmer Randy, alam niya, alam na naman umuwi, kaya lang hindi alam kung saan papasok, which is true. Medyo complicated po itong ano, malaki kasi yung loft. Hindi kagaya ng maliit, mabilis lang pong mahanap. Ito, nahihirapan sila. Ayan, may dagit tayo, puti oh. Hindi naman kay Rambo kaya ito. Parang linubog sa Jobos eh. <laughs> Puti na, ano. Pasok na, bay. <laughs> Puti po yan mga ka-farmer. Baka galing sa kasalan nito ah. Ayan oh. Galing sa kasalan na dagit. <laughs> Oh, pakainin natin, pakainin natin. Ano natin tong pellet na lang ang natira. Bukas na sila kakain. One time feeding. Sabi nga ni Michael, kaibigan ni ka-farmer Ryan, eh, oh, baba na, brother. Pwede ka nang kulong ka na dyan. <laughs> Titingnan natin, papakawalan din natin yan mga ka-farmer. Titingnan lang. Ayoko din naman mag-keep ng dagit ano. Tatanong ko din kay Rambo kung sa kanya yan. Pero wala akong nakikitang ganyang kulay puti sa kanya eh. So, ayun. Tapos, ayan pa sila oh. Kala nyo, yan, yun na yun ha. Mga ka-farmer oh. Oh, meron pa dito. Actually, marami na tayo nga eh. Etong ano, meron akong kwento mga ka-farmer yan. Itong ganda natin. Iwawalay na natin yan. Paghihiwalay na natin. Pero, after 2 months, pagpaparisin din uli natin yan. Pahingahin lang natin. Ito, meron ditong isang inakay. Inabandon ng nanay, hindi na binalikan. Meron palang ganun, ano? So, nangayayat. Nangayayat po. Tapos sinusubukan ko ng pellet kanina. Naisipan ko, isa lang pala ang anak nung naandito. Si Staff Van Riet at Grizzle. Si Staff Van Riet at Grizzle, isa lang ang anak. Ito medyo malaki. Aba, inampon mga ka-farmer. Sinubuan, oh. Tingnan mo, punong-puno ngayon, oh. Nakakatuwa naman. Parang lovebirds din pala. Hindi naman sila ano sa ano, sinubuan nila. So ito ampon. Ito yung tunay na anak nila. Isa lang po ang napisa din lang dyan. Tapos marami na tayo na namang inakay. Ito, oh, dalawa na rin po ang pisa. Oh. Kay ano to? Kay Kuya Roland ba to? Kay Randy. Kay Randy. Ito naman kay Japan, Japan, Japan ako ng Japan. Uy, papalitan na natin. Nasaan ba? O, dito ka. Mas bumalik ako sa buhangin. Alam niyo kung bakit? Mas malinis. Kasi na-absorb niya yung ipot. O, tingnan niyo, oh, pasintabi. Bumabaho mga ka-farmer yung ano. So, ang ginawa ko, inano ko na, pinagtatakpan ko na yung mga butas nitong ating anuhan. Di pa pala ako nakakapaglinis. Ay, busy. Busy yung tamad, mga ka-farmer. Ayan, busy yung tamad kasi ngayon ay NBA playoffs. Kahapon, napakaganda ng laban. Hindi ko po maiwan. Ano ba laban kahapon? New York. Tapos sinundan ng Lakers. Eh, ang ganda din ng laban ng New York. Tapos sinundan ng Lakers, di ko maiwan-iwanan. Eh, hindi naman tayo na bigo. Napakaganda po ng laban ng Lakers at Nuggets. So, ayun, sa mga NBA fans diyan, syempre, it's NBA playoffs. So, yung aking team ay nasa Boracay na, kaya nangangantsaw na lang po ako ngayon. <laughs> Masarap din manood ng wala kang team na inaano. Although merong <laughs> pinapaniga konti, pero hindi yung favorite team mo talaga, no. Iba yung sakit eh pagka natatalo. So, ayun po, kaya medyo busy tayo.
Tapos ito nga, ayan, magulo dito. Oh. Ayan, tinakpan ko na ng Vulcaseal. Oh. Para hindi na po tumulo yung buhangin. Bumili na, kumuha na rin ako ng buhangin. Ayan. Oh, inano ko na, binistay. Oh, di ba? Makabistay na yan. Tapos ito, yung may sipon. Pero okay na po yan. Medyo alalay lang tayo ng konti pa siguro. Baka pakawalan ko na rin yan. Baka ngayon o mamaya, <laughs> o bukas. Tapos yung isang may ano ng konti mga ka-farmer na maga. Yun lang na ako, hindi ko maano eh. Pakita ko nga. Actually, swerte pa rin naman tayo. Sa dami po ng inakay na lumabas, ito lang ang nagkaroon ng diferensya. Lumitaw na lang siya nung, ay, yung bulutong niya pala sa mata. Ayan. Ibulutong siya sa mata na tumubo. Ngayon, palagay ko bulutong din to eh. Ngayon, dinodoxy plus ko, ayan oh. Di ko rin po kasi alam ang gamot dito sa mga ganitong ibon eh, no? Ganyan na ano, no. Ayan. Ayan, medyo kawawa pero lumalaban pa naman. Oh, ayan. Kumakain naman siya. Tapos, meron tayong dalawang inakay din dyan na ewan ko, pawalay na rin ba? Ayan, malapit na rin yan. So, yun ang ating update. Tapos madilim doon sa dulo, mga ka-farmer. Ayan, oh. Yung dulo natin ay medyo madilim. Kaya sabi ko, kailangan talaga magkaroon ng aviary. Ayan, oh, para maiwalay na rin. Nasira pa yung pinto. Nasira yung pinto. So magkakaroon to ng aviary. Pintuan din yan. Paayos natin yan. Oh. Kahit hindi pa aprobado sa Kongreso. <laughs> Tapos ito, walang laman. Oh. Ang mangyayari, ito maluwag pa rin ito. Ang mangyayari, baka maging breeder ano na din po itong breeder section din to. Oh, tatlo dyan. Tingnan natin ano. O tatanggalin natin to, bibili tayo ng Taiwan ano. Tapos sa bala ko sanang pabutasan din ito. Medyo mainit. Sa bagay, ngayon talaga pong kasagsagan ano. Baka mamaya kung mabubuksan na natin yan, magkakapinto na. Medyo maganda na ang flow ng hangin. Pero dito kasi medyo naipon po yung mainit ano. Although nakakisame tayo. Medyo mainit po. Bagay, marami ako nakikitang loft. Hindi, wala namang kisame eh. Oh, okay pa rin naman. Uy! May mga itlog na naman kayo dyan! Ano kaya ang nangingitlog? Meron tayong mga pangmalakasan dyan. Yung tatlong blue bar. Ayan, may blue bar dyan mga ka-farm. Ayan yung mga pangmalakasan natin na inaantay natin yan na mag-breed. Baka yan, naikulong natin. Antay lang tayo kung alin ang lalaki, babae. Yun.
Medyo madilim. Dito maliwanag. Ayan oh. Liwanag. Nasaan na kaya yung puti? <laughs> Bumaba na kaya? Oy, baba ka na, dude. Parang pagod na pagod ah. Gutom ito, gutom. Oh, payat na payat ah. Tapos may mga kulay-kulay. Ano kaya yan? Wala na lang natin. Magdala pa ng sakit yan. Labas ka na. Magdala ka pa ng sakit. Ayan. So ayan po ang ating mga ibon, no? Uy. Oh. Bagay dito, nagpapalakas na sila. Parang hindi sila, pansin ko sa malaking loft. Pansin ko lang ano. Hindi sila sabik rumonda, mga ka-farmer. <laughs> Hindi kagaya nung naandoon na maliit. Pagbukas mo talagang ganun sila, oh. Ayun na nga, talaga nga naman ano. Malaki kasi eh. So, bagay, ang ganda naman sa malaki, kahit 100 siguro kasya dito. Sabihin mo ng 80, kayang-kaya pong i-handle nung ano natin, dito. Ang ganda sigurong panoorin nun ano. So, ayun, dun pa lang bawi ka na. Masaya ka na. <laughs> So ayan ka Farmer Ryan, ayan yung mga ibon mo. Yung isa doon na may sipon ng konti pero pagaling na yun. Ayan oh. Tapos yung isang ibon, ayan, ito. Ang ganda pa naman yan. Ayan yung nakawala. Ayun, actually hindi siya nakawala. Lumabas kasi binuksan ko nga ito pala. Ayan, nakwento ko. Binuksan ko pala ito mga ka-farmer ng ilang araw. 2 araw kong binuksan to. Ayaw nila lumabas. May ilang lumabas, hindi makabalik. So nagutom na siya. Nagutom na po siya. Ngayon, buti na lang, nabuksan ko yung pinaka main entrance. O doon na siya pumasok. Hinuli ko na lang. Hindi talaga makapasok. Yun ang problem. Ano, yun nga. So, bago tayo mag, ano, bala ko nga dito, sabi ko, release door. Pwede namang gawin na natin isang buo na yan pag binuksan. Ang hirap eh. Gusto ko yung pagbukas mo, larga agad. Mga healthy naman sila so far. Okay naman po ang mga ibon natin. Oh. Baliling loft natin, okay naman na. <laughs> Malabas tayo dito. Ito. Ayan o. Eh, ano pintuan dito? <laughs> Mawawala na ito pagka tayo po ay oh, payat na payat ito oh. Pag nagkaroon na ng aviary, malamang mawawala na ito. Tanggalin na natin yan. Tanggal na po yan para buo na. Sasagad na natin yan dito.
Ilang ano kaya, ilang tubo pang ano namin. So mabilis na lang naman yan. Kwakwadrado. Oh. Tapos papatanggal ko na ito kay Junjun. Baka iwan na lang namin na bukas yan. Na may, paano ba? Titingnan natin ano, kung ano magiging design natin. Basta yon, yung mga kahoy na yan, magiging landing board, okay naman yan. Iaangat na lang. Kayang-kaya naman ni Junjun yan. Tapos, nakapantay na lahat. Pantay na po lahat yung ating aviary. So, lahat may aviary. Kakapinto rin. Ito kasi, kaya medyo mainit din. Yero din yan eh. Oh. Yero din po. Dito, presko naman. Sa loob lang, syempre naandun yung init na ipon. Kaya kailangan natin ng bagay, pwede nga tayo magpalagay ng ventilation ano, sa taas. Hindi ko lang alam yung sistema. Kung dito may butas, kalabas yung ano, yung hangin pumapasok, papalitan. Hindi natin na-anticipate yan. Iba talaga, sabi nga nila, experience talaga ang pinaka ano. Eh, wala tayo nun. Kaya kahit sabihin mong research, research, iba talaga yung experience. Ang importante, pwedeng baguhin. <laughs> Oy, bukas na kayo kakain ha. One day eat lang tayo para masanay kayo. Mga lintik kayo. Ha? Kailangan matuto kayo makipagbalyahan. Sige. Stay healthy lang. Tapos ito, mukhang may nangitlog ditong pasaway. Siguro yun yung nanay nung buwisit na mukhang may nangitlog dito. Kasi linagyan ko to ng... Oh, wala naman mga farmer. Kala ko eh ano to eh. Mga... Ay, ako naman ay happy. Namomroblema ako kanina. Sabi ko, paano kaya susubuan? Balak ko dalhin na lang sa bahay. Susubuan ko sana. Eh, wala ako ng parang pang ketchup na ano. Buti na lang sinubuan po nung ano. Mabait naman pala. So, ayun. Meron tayong ilan na namang inakay na lalabas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wow! Oh, Tapos meron pa tayong egg. Ito bagong pares ito. Bagong pares yan. Overload pares. Uy, walang itlog. Back to buhangin ako. Back to buhangin. Ito hindi na tinuloy ah. May nangitlog doon, hindi tinuloy. Kailangan na nilang ma-break talaga para mapahinga na. Kaya lang, wala pa po yung ating aviary. Kailangan natin magawa yon. Busy pa ang ating welder. Nasa taas. Nagmamason ngayon. Meron pa palang dalawa dito. So ayan mga farmer, ang ating update sa ating ibon. At yun nga yung bakuna pala, hindi pa ako nakakabili. Gusto kong bumili ng bakunang 4 in 1. Yun na yung ilalagay natin sa mga bago nating walay. Babakuna. Tapos ito, balak kong paayos din yan. Lalagyan ko pa ng apat na cage yan mga farmer. 1, 2, 3, 4. Dalawang patong na dalawa. So, para at least meron pang backup na mga kung may sakit, may ano, mas maganda dito. <laughs> Yun doon, tingnan natin kung anong pwede. Importante, maluwag. So, ayan po yung hangin, no? Presko. Yun nga lang, hindi pasok doon na sa dulo. So, ayun lang po mga ka-farmer ang ating update sa ating mga ibon na so far okay naman. Siyempre, hindi naman mawawala yung mga ganyan-ganyan na may sakit-sakit ano. Pero the rest ay healthy. Ayan. At ako naman ay natutuwa doon sa inakay dahil sinubuan mga ka-farmer. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Happy flying!